Hello mga pangga! So kamusta kayong lahat? So for today's video ga, oh, above. Ito naman ang ating Hello Hello Cravings ga. Ang ating tilapia, magluluto tayo ng paksiw na tilapia. Ito na ang kanyang mga lamas-lamas ga, oh, ang kanyang mga sahog-sahog ga. Ah, simpleng tilapia lang ga. Ang uh, importante may, may ano tayo, may vinegar at saka soy sauce. Mm. So ito ang ating ano guys, lulutuin ngayon for today's video ga. Magpaksiw tayo ng tilapia guys. Uh, ang laki niya no, isang piraso lang pero malaki. So ito naman ang ating ulam for today's video, pinaksiw na tilapia. Shout out sa uh, makaka-relate nito at sa mga iba dyan, paborito din ito guys.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
So maglalagay ako nito ga dahil napaka ano, napakalansa ng isdang ito guys. So gagamitan ko ng apron para hindi manimango ang ating damit. Kasi maglinis pa ako ng tilapia. So ito ang ating uulamin for today's video guys. Tara na dahil gutom na aketch. So patapos na tayo ng panghiwa-hiwa ng mga aromatics natin guys, no, para ano ba, mabango at saka nagpapa ano ng sabor itong ating mga spices gano. Masarap sana pag may gata ito kaso Wala na ga, ay, dugang pag ginakaroon ka gasto ga. So ito lang ang ating ano ah, pagluluto, typical na pagluto nito bala guys. So pero dati ga sa probinsya namin ay nilalagyan ng yan ng dahon ng bayabas ga, solved na na ya guys. Kag mga ano na oh, mga sili, mga sili, mga kung ano-ano pa, sibuyas, ahos, ah simple lang na ya guys ah, pero ay napakasarap talaga ng tilapia, no. So uh, lagyan na natin ng konting asin. Ang importante ni nalagyan natin ng ano guys, luya or ginger. Kasi ang ginger yon ang nagpaano sa lansa, ano, di ba? So lagyan na natin ng uh, toyo at saka vinegar. Lagyan din natin ng pomegranate. May pomegranate sauce ako dyan guys. At saka black pepper. Ah, daog na ni katama nga sudan niya ga, di puskol ya. Ga taas-taas naman ng aton nga energy ni karon ga mo. Hmm, nilagyan ko ng pomegranate sauce ga. Eh para medyo manamis-namis. O di ba? Tapos lagyan natin ng konting tubig para mag-balance ang kanyang ano kasi na, naparami tayo ng lagay ng vinegar. Ay grabe, daw hindi na kayo makahulat ga, perti gid ka namit sa pinaksyon nga, nga, nga tilapia guys. Kahit saan man tayo makarating no, kahit saan man na putok-putokan sa kalibutan tayo makarating no. Basta gani mga pagkain na kinalakihan natin ay talagang hanap-hanapin natin yan. Lagyan natin ng konting oil. Okay. Hmm, baw kanami to gakanang-kanang gid aton nga linuto ga ho. So labta na tayo ng prayer guys no. So dalawang hiwa ito guys, ang isa ay para naman ito sa aking neighbor. Oh, sa aking kapitbahay ito na ginabigyan ko palagi no, kasi ano eh. Siyempre kaya ako yung nagluto, sa akin ang ulo, o, di ba? <laughs> So pagkatapos ko na hatid sa kanya yung kanyang party ga, ay dito naman tayo mag ano ga ho, kasi maglalamo naman tayo ga, kasi ano eh, na time in naman natin na pagkatapos natin kumain. So nagainit-init no, nagaso-aso pa ang ating kanin ga ho, abaw sampat gid sa aton nga paksiw nga uh, ano, tilapia. Ay nako, grasya na gid niya nga dako guys ah, basta amo ni nga mga ulam ga, napakasarap talaga no, naka nakakamiss kasi ito ang ating mga ulam na nilakihan natin ga no. Sus nako, ha, parang dato na ito ya sa akin ya ga. So unsay ulam nyo diha mga pangga? Pagkuha na kamo na ng mga bahaw-bahaw nyo at makasamahan nyo ako sa pagkain-kain dito oh. Kasi kayo nagtutulok lang, samantalang ako ay lumalamon dito. <laughs> So meron pa tayo dito mga dahon-dahon ga, meron tayo dito mga jerjer ga oh. Ah. Mm-hmm. Kanamit lang gid sa aton nga ano guys, kanamit lang gid sa aton nga ulam mag-amo ni perme no. Ah, nag-ano gali ko guys, napilitan ako nga magluto ga dahil it's been almost a week na ng aking amo hindi na nakapagluto dahil masama ang pakiramdam, may sakit ang aking amo guys. So uh, magluluto talaga ako ng aking pagkain eh, kasi si madam ang ginabigyan din ng kanyang ano, ng aking alaga, dinadalhan lang siya ng pagkain ng aking alaga kasi masama ang pakiramdam ng aking amo. So yun oh, nagaluto na lang ako sa akon nga sariling pagkain guys. So yun ang ating mga kwan dito no, ay mga simple natin ang mga kaganapan sa buhay-buhay natin dito. Trabaho, kain, kwarto, ay paulit-ulit na lang gid lang ning aton nga kwan guys no, pero okay lang na siya ka. Ang importante, healthy tayo ya kada araw at saka kada araw no makakain tayo no. Dahil uh, sa totoo lang ga, marami talaga tayong mga katulad natin na haluson makakaon ga. Oy, may mga amo na strikto na bawal sila magluto ng kung anong gusto nila, especially ng mga isda na ga ho. Ay, may mga amo talaga na bawal ang mga kadama nila na magluto ga kasi malansa, mabaho. Ah, pero dito sa akin ga, naswerte lang ako ya kasi wala ditong ano ga, wala ditong bawal-bawal ya kung anong lutuin ko ah. Ang amo na i-adjust ya kung makapanimaho sa sambulad ang ginaprito ko ga. Wala na napakialam ang akin nga amo ga. Tapos ito kusina ko ga oh. Ay ako na lang di isang nagagawi-gawi dito ga, kaya minsan baka makita nyo parang mahugaw man ang kusina. Ah, pabayin ang kusina nga ano, ah, tinluan ko lang na iya kung kailan ko lang gusto. <laughs> May nagasabad-sabad gali sa lens ang akon nga kamera ga oh, langaw ina siya. Na notice ko may langaw gali nga nagalupad-lupad, so nagakakwan gali sa lens ang akon nga kamera. So salamat sa panunood mga pangga. Sana ay Gustuhan nyo ang simpleng video natin for today, no? Kung medyo boring, ah, pabay lang daga, i-play lang daga. Please, don't skip my ads para magka ah, sahod-sahod na tayo dito, guys. Pero malamang next year pa tayo makasahod ga. So, have a great night everyone, or have a great day. Stay safe and stay healthy. Mag-ingat tayo palagi. Thank you so much for watching.